So ito ah, mag-honest reaction po tayo kasi kina-cancel, binabash itong si Cong T V ah, dahil po sa kanyang pag-promote dito sa Solid North Party List. Okay? Um, ang hindi ko nga maintindihan, uh, itong si Cong, grabe yung pambabash sa kanya. Kay Boss Toyo parang wala. Eh si Boss Toyo, nag-endorso din naman ng Solid North. Pero anyway, siguro talagang iba kasing level yung Cong T V eh. Talagang iba yung connection ng tao kay Cong T V. Kaya ganun na lang siguro yung iba na todo pangka-cancel o todo pambabash dito kay, kay Cong. Eh? So mag-react tayo, mag-react tayo. Uh, sa akin ah, personally, uh, wala namang masama yung kumukuha ng endorser, kung artista man yan, kung vlogger man yan. Um, ano yan, legal yan, di ba? Walang, walang problema dyan. Galit lang naman itong mga nambabash kay Cong T V kasi hindi pinopromote yung gusto nilang kandidato, di ba? Or wala doon sa kampo ng, uh, ng idol nila. O, itong nambabash kay Cong, malamang mga kakampinks naman yan eh. Puro mga kakampinks naman. Siguro nagagalit sila kay Cong kasi uh, nagpo-promote itong uh, Solid North na connected kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero hindi naman Marcos yung party list eh. Bernos yan. Uh, taga-Abra. Okay, so party pa rin ng Solid North. Ginamit nila yung pangalan. Um, so, not necessarily sa mga Marcos yung Solid North. Uh, more on Bernos yan. Sa akin na, um, ang nakakalimutan din nila, thirty million o kalahati ng mga botante lagpas, bumoto kay Marcos. So hindi naman pwedeng magagalit sila sa isang endorser o sa isang ano, porket hindi lang uh, dala-dala yung uh, yung kandidato nila. O, tandaan nyo, si Nadine Lustre nasa M L party list, di ba? O sabi niya, yun daw, wala daw bayad. O, wala daw bayad yung sa pag-ano kay Nadine. So yun yung sabi nila. Itong kay Cong, siguro medyo malaki-laki din siguro to, yung, yung endorsement dito para dyan. Sa akin ah, ito ah, um, hindi pwedeng nagka-cancel tayo o nambabash tayo dahil lang uh, itong mga celebrity eh hindi natin kapareho ng, ng paniniwala. Okay? Uh, sa akin, kesa maubos yung oras natin sa pag-cancel dito kay uh, uh, Cong T V, kay Toni Gonzaga, o kung sino pang mga celebrity na kumampi sa Marcos side, eh pokosa na lang natin yung mga kandidato na nasa side natin. Eh, mag-focus na lang sa para manalo si Kiko, si Bam, o tapos si Heidi kung gusto nyong isama, magaling din yan. And mag-focus na lang dun sa mga local. Sa totoo lang ha, sa mga kakampinks ha, ako, Involved ako dito sa kampanya ni Sonny Trillanes sa Caloocan. Eh, uh, ewan ko kung naiintindihan ng mga kakampinks what is, what is at stake here. Kapag nanalo si Sonny Trillanes dito sa Caloocan, magkakaroon kayo ng baluarte. Yung side ni Senator Risa, yung, yung side ng uh, opposition na yan, magkakaroon ng baluarte na napakaraming tao, nasa higit one point five million katao yung nakatira dito sa Caloocan. Magkakaroon kayo ng baluarte. So meron kayong Naga, meron kayong Iloilo kay Frank Drilon, magkakaroon kayo ng Caloocan. Pero hindi kayo ganun ka-invested doon sa mga ibang laban. Di ba? Mas gugustuhin nyo pa yung mag-cancel ng mag-cancel ng mga tulad ni Cong T V na uh, nagtatrabaho lang. O kumbaga ano, endorsement yan para sa kanya eh. Di ba? Uh, kinuha siya o nagkasundo sila. Yun eh, kumbaga sa akin labas na tayo kung sinong binoto niya nung nakaraang eleksyon. Kasi tandaan nyo nga, thirty million ang bumoto kay Marcos. So kalahati ng mga botante. So hindi naman pwedeng awayin na lang natin. Kesa nag, nag-uubos tayo ng effort na na mang-cancel o mang, tulungan natin <laughs> yung mga kandidato ng Pink para dumami at dumami. O di ba, mag-recruit ng mga bagong mga politiko na pwedeng maging champions para sa Pink. O nga si Heidi Mendoza, isa na yan. No? Di ba? Alam ko naman marami naman tumutulong, pero kumbaga mas maganda doon yung focus kaysa yung mangancel ka ng mangancel ng iba. Kung kung ayaw mo kay uh, Cong T V dahil sa ginawa niya, kung na-turn off ka sa kanya, di ba? Sa akin, di wag mong panoorin na yung mga vlogs niya. Personal na desisyon mo na yon. Eh, labas na ako doon. Pero yung para magpo-post ka pa ng kasiraan niya, magko-comment ka pa ng hindi maganda. Kumbaga, alam mo yung e-exit ka na lang, magsasabi, mag-unsubscribe na ako. Kumbaga, mag- mag-announcement ka pa. Mag-announcement ka pa ng pag-alis mo. Hindi ka na lang umalis basta-basta. Diba? Sa akin, uh, parang nung nakaraang election, it's a, a waste of time, waste of effort, at uh, masyado mong ano eh, masyado mong nagpapakain dito sa sa cancel culture na nagaganap ngayon. Kesa, kesa tulungan, fokusan yung mga aktwal na kakampi mo na na lumakas. Kay Trillanes sa totoo lang, uh, meron din naman, meron din naman, kaso parang nakukulangan ako sa sa suporta ng ibang kakampinks pagdating dito sa laban niya sa Caloocan. Diba? At uh, maski maski sa mga ibang lugar ganun din. Maski sa ibang, si Leni sure win na naman sa Naga, so wala namang problema doon. O pero yun, yun ang, yun ang punto ko, hindi pwedeng nauubos tayo sa cancel culture lang. 'Di ba? Kung hindi mo nagustuhan yung ginawa ni Cong, na turn off ka sa kanya, o di wag mo na lang i-follow, wag mo na lang ano, mag-unsubscribe ka na lang o mag-ano ka na lang sarili ng sarili mo. Hindi yung nanghahatak ka pa ng ibang tao para mag magsubok mag-cancel kay Cong, di ba? So sa akin is just doing what is best para sa sa pamilya niya, Ah, kung yun ang paniniwala niya, kung yun ang ano niya, kung yun ang kung yun ang gusto niya, 'di ba? Eh sa akin, ano yun, ano, walang masama doon sa ginagawa niya. Tandaan niyo nga, parating niyo nakakalimutan, thirty million yung bumoto kay Marcos. Maski ako, di ko naman binoto kay si Marcos, Isko Moreno ako eh. O, pero kailangan natin respetuhin na yung mga kababayan natin na yun ang naging uh, desisyon nung nakaraang eleksyon. Di ba? At uh, let's just focus on growing what we have. O kami sa Maynila, di ba? Babalik si Yorme. So yun ang pinopokusan namin. O tapos sumali pa sa aksyon si si Sonny Trillanes, pero si Sonny Trillanes syempre nandyan pa rin sa side nila Risa. Diba? So maganda dapat suportahan eh. So yun lang naman. So thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Bye-bye.